Mainit, maaksyon, exciting. Tara na't ating sariwain ang iyong kwento dito sa Mga Kwento ni Eduardo.
Eduardo.
Ako nga pala si Roy. Ang aking karanasan na aking ibabahagi sa inyo ay tungkol sa babaeng pangit sa panlabas pero may napakagandang...
Alam mo na.
Siya si Ditas. Nakilala ko siya sa isang hardware dito sa aming lugar sa Marilao. Nagpapagawa kami noon ng aming bahay kaya ako ang naatasan ng aking kuya na seaman para bumili ng mga materyales. Nag-iikot ako sa mga hardware na malapit dito sa amin para ikumpara ang presyo ng makapagpili ako ng magiging supplier namin. Isa pala akong ahente ng mga alak kaya araw-araw akong pumupunta kung saan-saan para magbenta sa mga tindahan. Inaamin ko na may pagkapilyo ako pagdating sa mga babae. Ewan ko ba pero talagang adik na adik ako pagdating sa...
Alam mo na.
Pero hindi naman ako ang tipo ng lalaki na garapal. Magino ako, kaya siguro eh yun din ang nagustuhan nila sa akin. Hindi man sa pagmamayabang pero hindi ko na mabilang ang mga babae na dumaan sa akin. May seryoso akong relasyon pero di talaga maiiwasan na hindi matukso sa iba lalo na kung ganagana naman, di ba? Ilang mga may-ari ng tindahan na ang aking...
Alam mo na.
Yung iba may mga asawa na, yung iba naman ay may mga boyfriends na rin. Balik tayo kay Ditas. At yun na nga, nakilala ko si Ditas sa hardware na yun na kinuha kong supplier ng materyales. Kung maselan kang klase ng lalaki ay siguradong hindi mo magugustuhan si Ditas kasi ang pangit. Tadtad ng tagihawat ang mukha. Ewan ko ba kung bakit parang di nawawala ng tagihawat ang mukha nun. Pero anak ng tipaklong, nagtataka ako kung bakit ang lakas-lakas ng sex appeal niya pagdating sa akin. Siguro sa hubog ng katawan niya pero ilang beses na rin ako naka-encounter ng mga ganong klase ng katawan ng babae pero iba talaga tong si Ditas. Araw-araw akong kinakausap si Ditas kapag pumupunta ako doon. Tinatansya ko kung may interest din ito sa akin at kung may pag-asang makukuha ko ito. Nakitaan ko naman ng mga senyales si Ditas kaya di na ako nagsayang pa ng panahon. Nagumpisa kaming mag-text sa isa't isa hanggang sa naging komportable na kaming dalawa. 2 linggo ang makalipas ay nag-check-in kami sa motel sa syudad. Pagpasok namin sa kwarto ay hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Kaagad kong pinaulanan ng halik si Ditas. Halos bumao ng mga kuko ni Ditas sa aking likuran nang maabot na niya ang rurok ng kaligayahan. Akala ko noon ay ako ang makakauna kay Ditas dahil kako pangit tong babae na to baka hindi ito nagkanobyo. Pero inamin sa akin ni Ditas na pangatlo ng araw akong umaano sa kanya.
Anak ng tipaklong.
Naunahan pa ako ng dalawang boys nila nun sa hardware na kumana kay Ditas. Kadalasan sa mga ganong klaseng sitwasyon ay sumisibat na kagad ako kapag matapos ko nang makuha ang babae na hindi ko naman seseryosohin pero iba tong sitwasyon ko kay Ditas. Araw-araw yata akong naghahanap sa kanya kahit madalas ay Pikit ako sa tuwing ginagawa ko yun pero okay lang dahil bawing-bawi naman ko sa aking pakimamdam. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang anuhan namin ni Ditas at least 3 beses sa isang buwan. Hindi ko pa alam kung kailan ako magsasawa sa banatan namin. Malamang ay parang hindi. Dahil siguro kung ikaw ako ay masasabi mo ring ayaw mong mawala sa iyo ang ligayang naibibigay ng kahit na pangit na si Ditas.
Hanggang sa susunod nating kwentuhan dito sa
Mga Kwento ni Eduardo.
Ito ang channel na sumasalamin ng mga di mo malilimutang eksperyensya kung saan ang lahat ng kwento ay 100% totoo.
Eduardo.